Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys now what is the messages sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit, can please give information kung ano kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay, there's a Hermit card, something in spiritual enlightenment. May mga bagay magliliwanag sa about sa spirituality. No, unti-unti mo na matutuklasan lahat ng mga pangyayari, kaganapan, no, para magkakaroon ng, para magsisink in sa'yo, na kaya ito nangyayari, kaya ito nagaganap. No, there's a something in spiritual purposes, no? Kumbaga may purpose ang ating Panginoon. No, bakit ipinagkaloob sa'yo yan? Kailangan mo lang talagang labanan ang takot at pangamba mo. Kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. And there's a Magician. See, there's a something, a power of God. No, talagang ayon sa kaloob ng Diyos, ayon sa kalooban ng Diyos, ipagkakaloob niya yung mga bagay na nararapat para sa iyo. So, may mga pangyayari sa buhay mo na kailangan mong mapagtanto or kailangan mong ma-realize, no? Kaya paulit-ulit yung cycle, you need to pay attention from that. No, kailangan mong kumilos, gumalaw, magdesisyon. No, there's a Judgment, the Sun card. I told you. 'Di ba? Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Ibig sabihin, may red flag. No, may babala, paalala, hindi ka nakikinig. And there's the Sun card. No, binibigyan ka na mas maliwanag at klaradong impormasyon na kailangan mo mag-take ng action. No additional messages. And reference with the Knight of Swords. No, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, not because of this scenario. No, dahil din sa mga pangyayari, naguguluhan ka. No, nangangamba ka, natatakot ka. No, and there's a Ten of Cups. Sa likod nito may kaligayahan na magiging masaya at magiging maayos ang iyong pamumuhay. So let's see what is additional messages.
And represent with the King of Swords, no? With the stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Alisin mo yung mga bagay na makakasama sa eksena mo. No? What is the Magician represent what? Represent with the Two of Cups with the partnership. Some of you guys, no? Meron talagang kaugnay dito about sa partnership. No? About sa pakikipag-usap, pakikipagkasundo, pakikipagtalakayan. And of course, meron din dito about sa deep soul connections, no? Maaaring konektado about sa pagkasama, pag-iibigan, relasyon. And this is something, the Seven of Pentacles was the harvest moment. No? Pinapaalalahanan kayo, you need to pay attention. Kung gusto mo magtuloy-tuloy yung pag-aani, no, kailangan mo ngayon pa lang mag-pay attention ka kung saan nanggagaling ang balakid, kung saan nanggagaling ang humakadlang or parang humaharang. No? Or there's a two of swords, there's a decision that you need to make. So, kailangan mo mag-decision. No, kailangan mo mag-take ng action dito. And there's something, the King of Pentacles, maging practical ka at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, pangalagaan at proteksyonan mo dito, ano ba yung mga bagay na meron ka. And there's the Lovers, no? Magiging masaya at magiging maligaya ka talaga. No? Sa relasyon, sa pamilya, sa pag-ibig. And this is something, the Page of Cups, no? Tama ang intuitions mo, tama ang hinala mo, tama yung nararamdaman mo. Na maging wise, maging matalino ka, putulin mo itong kadena na naaaring kaugnay ng kamalasan. There's a Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa sarili mo. And there's a Page of Swords being curiosity. Kapag may signs or signal, senyales, kailangan mo mag-pay attention. Na mag-ingat ka. Or sinasabi na kailangan mong tuklasin yon, alamin yon. And of course, guys, there's a something with the Tower moment for a major changes. No, some of you may malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, maaring magbigay ito ng pagbabago or magbigay ng kaliwanagan sa'yo. Kailangan mo lang ng final decision. No, there's a Wheel of Fortune with a good luck. There's a turning back. Suswertihin ka na at gaganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo. No, gaganda na ang sitwasyon, gaganda na ang buhay mo. No, there's something, guys, with a Ten of Wands, something burden. No, marami kayong mga pasakit, pasanin na pinagdadaan ng pamilya, relasyon. Now, what is additional messages for the outcome? For the outcome, guys, there's a something, the Devil card. I told you. Diba? May kadena talaga na maaaring nagdudugtong sa kamalasan at maaaring sa iyong hanap buhay, relasyon, kalusugan. And of course, guys, there's a something, guys, with the Queen of Pentacles, basta maging mature at maging grounded ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. At the same time, there's something the Knight of Cups, there's something an offer, proposal, engagement, na maraming paparating sa'yo, pinapaalalahanan kayo dito pay attention. Hindi lahat ng offer tinatanggap.
No, there's something, guys, with the temperance, with a perfect timing. No, lahat ng bagay na ito ay maaaring ayon sa kaloob ng Diyos. No, there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. Na may mga bagay din na matutupad na dito. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. No, dahil may mga bagay dito na aring nagbibigay pabigat ay, kumbaga meron ditong a past person or either baka may asawa yung person mo dati or either, guys, meron dito nagbibigay pabigat sa'yo. Especially yung kamag-anak ata to ng asawa mo or kumbaga kaibigan, kumbaga meron ditong obligasyon. No, hanggang ngayon pasanin nyo. Hanggang ngayon bit-bit nyo. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see what is additional messages pagdating sa finances and career. So there's an Eight of Wands with a past communication and past movement. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon. Magkakaroon na ng changes and development pagdating sa trabaho mo, magkakaroon ng maraming transactions. And there's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. Ngayon, pinag-iisipan mo mabuti yung bawat action and decisions mo. No additional messages. So there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Maaring lumago, lumakas ang iyong finances, gumanda na ang daloy nito. No, there's a something, guys, with the Ten of Pentacles with a long term. No, magkakaroon ka ng long-term success, no? And of course, financial security. Maaring there's an inheritance na may mana kang matatanggap, makukuha. No, there's a Seven of Cups, there's a lot of options, no choices pagdating sa finances. No, there's a lot of resource of income. And there's a King of Cups. May provider and there's a security provider dito. May sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Na may tumutulong sa'yo. Let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa love life. There's a Justice card. Now, there's a legal matter or either, guys, meron ditong balance. No, balance at karma. No, there's an Emperor. Basta maging mature ka and being grounded. No, maging mature ka sa mga decision mo, magkaroon ng respeto at disiplina sa isa't isa. And of course, there's a Five of Sword, no? Kumbaga, maging patas ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil din sa eksena mo, no? Sa ginagawa mo. There's a Five of Pentacles. No, some of you baka kaya kayo nagkakaproblema ng asawa mo o karelasyon mo dahil may luho o bisyo ka. No, some of you makaka-recover na for financial loss. No, there's a Chariot with an action movement. Magkakaroon na ng changes and development sa inyong relasyon. No, there's a Two of Wands. No, you have the power to choose. Ibig sabihin, pipili ka dito kung sinong tao ang makakasama mo for good. So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan. So, there's a Queen of Wands by confident. So, kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung takot at pangamba mo. There's an empowerment with the sunflower na nagre-represent something na kalakasan, tibay. No, there's a high priestess, something in hidden agenda or unexpected moment pagdating sa nararamdaman mo. Magiging maayos ang iyong kalusugan.
Mas magiging kumpiyansa ka na sa sarili mo. And there's the Hangman, guys, no? Babaguhin mo na yung nakasanayan mo pagdating sa mga kinakain. No, there's a death card, no? Tatapusin mo na yung mga nakasanayan mo na nagbigay komplikasyon pagdating sa kalusugan mo. No, yung mga unhealthy foods, fast food, no, yung mga kinakain mo na madalas, no? No, so let's see what is additional messages for finances and career at the same time for magical fairy messages and advices and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. The request guys, no, ang pick a card yes or no, kadagdagang impormasyon. No, pwede ka magtanong dito, isa lang ang magiging sagot. No, 1, 2, or 3. Pipili ka ng isa lang doon sa 1, 2, or 3. Comment down below kung anong number na napili mo. So let's see guys, what is additional messages sa'yo ng ating angel spirit. Now with the magical fairy messages, let's see and watch this. So let's see what is the magical fairy messages represent what. Now let's see guys, what is the magical fairy messages represent? And there's an emotional healing na magiging kalmado na ang iyong emosyon. No? Magiging mas kalmado ka na dito at magkakaroon ng kagalingan dito. And there's something summer, you know, ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And express your individuality, no? Allow your true self to shine because you're awesome. No? Ipakita mo na ba yung kakayanan, kaalaman mo. No, mamaya mayroon ka palang katangi-tanging kakayanan at kaalaman na hindi makikita. No? There's something, a rare gift, no? And there's a rejection and loss. No? May mga talagang kailangan malisan, mawala, alisin. No, there's something, a masculine energy that you are also masculine or either your person is very masculine. No, cross watcher out there, no? No, gaway-gaway po tayo. There's an air sign. You are dealing with the air sign. No, Gemini, Libra, Aquarius. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? Storyteller. Na meron dito magaling magkwento, ha? And there's a sister. Meron kang kapatid dito na maaaring meron talagang punot dulo ng eksena. Ibig sabihin na baka kapatid mo tong naiinggit sa'yo, ha? No, may chismosa ang kapatid. What is the Romance Angels represent what? And this something guys with a hurting, with a agonizing, na maaaring nasasaktan ka, nahihirapan ka. No, and this something guys with a legal matter, meron ditong usapin about sa legal. No? Meron separation, annulment, no, divorce. Let's see what is an angel's number. Represent guys with a 222 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force honor.
For the honors and of course, commitment and people around you, don't judge and listen. So, kailangan mo makinig, no? Makiramdam at gamayan lahat ng bagay na nangyayari, no? Kailangan mong pakinggan yung ano man yung nangyayari ngayon, wag mong husgahan, pakinggan mo dahil may mga hinaing yan or may mga sasabihin yan sa'yo na maaaring kapaki-pakinabang, no? Kailangan mo mag-pay attention. No, may impormasyon pala yan na lagap, no? And there's a gambling, no? Meron ditong sugal. Don't risk too much, no? It's either, kumbaga, hindi lahat, no, inilalaban. No, kailangan mo titignan lagi magiging posibilidad. No, there's a part of the light represent what? What is the part of the light represent what? And represent, guys, with a kind-hearted, no? I navigate life difficulties with a positive mindset by consciously showing kindness. I spread warmth and understanding to those around me, creating a ripple of compassion, no? Meron talaga dito nakatatangi at talagang bukod tangi yung kumbaga, yung pagiging mabait, no? Yung mababa ang loob, no? So let's see what lies beneath with the future. There is something running away. So may mga bagay na kailangan mo nang pakawalan, na bitawan. No, ito yung mga bagay na mangyayari sa isang hinaharap. Kailangan mo nang pakawalan at bitawan. Huwag mo nang stay pa yung isang, huwag mo nang stay yung sarili mo sa isang situation na alam mong at the end of the time, ganun pa rin mangyayari. No? What is your shadow work represent what? And there's a face inner demons, now transform, integrate. No, don't be afraid of the darkness. There's a light nearby. Ibig sabihin, huwag ka matakot sa mangyayari sa'yo, no, na kabiguan, no? Kailangan mo talaga harapin yan, no? Hindi ka magtatagumpay hanggat hindi mo na nararanasan mapunta sa situation na yan. What is the clarifying for a love situation? For clarifying for a love situation, represent what? Represent, guys, with a safeguard step. No? Sometimes, to protect oneself, the bravest act is it to walk away. So see, ang pagiging matapang talaga yung kailangan mo na lang pakawalan at bitawan, no? Kailangan mo na lang alisin and of course, hayaang mawala sa eksena na to. No, yun yung pinakamatapang, no? Yung bumitaw na lang. No, kaysa ipaglaban yung isang bagay na wala rin naman kahihinatnan. And there's a clarifying for love situation. No, with a clarifying for love life situation. No, yun yung masakit na part eh. No, yung parang wala ka na magawa, no? Isa sa bagay na para proteksyonan yung sarili mo ay pakawalan at bitawan na lang. No, kaysa magstay ka sa isang bagay na alam mong mahihirapan ka lang. And there's a new world. No, may bagong buhay na nakalaan para sa'yo. There are many More things for you to discover. So don't give up, no? Wag mo isuko yung buhay mo. No, kailangan mo lang bitawan yung mga bagay na alam mong hindi mo na kaya. No, yung mga burden na yan. No, pakawalan mo na yan. Kasi diyan ka lalong mahihirapan. No? So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. With a pick a card yes or no, let's start with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1, ito na yan, guys. And there's a no. The bridge is frail, crossing is a risky, no? Etong daan na to ay maaaring, tawag dito, ano siya, tawag dito, yung delikado na, no? Kumbaga, hindi na safe para daanan pa. So, kailangan mo nang umalis at kailangan mo nang gumawa ng ibang way, no? Para makaalis ka dyan sa situation na yan, no? Let's see, there's a number 2, represent what? There's a no again. Decay under surface, strength waning. Ibig sabihin nito guys, no? Kumbaga, sa likod nito, bulok na yung situation na mahihirapan ka na para ilaban to, no? Kahit nalakas ang loob mo, kung isang bagay na to ay wala ng pag-asa, wala na. Wala ka na magagawa. Number 3, and there's a no again. Stuck inside your head, brain freeze, overthink it, no? Hanggang ngayon, nag-iisip ka, ano yung nangyari, ganito, ganyan. Sa likod nito, kailangan mo na pakawalan to. Kahit ano pa pag-iisip mo dyan sa bagay na yan, kung wala na, wala na. No? Wag mo nang ipilit pa. So guys, this is a random gabay for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit up the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.